Hi everyone! Tita Mang is living anywhere, can find it everywhere. Hello guys! So ito na nga. Ang gagawin ko lang ngayon mga ka-living anywhere is magluluto ako ng ulam namin. Kung alam niyo ito guys. Alam niyo to? Paniki. Big paniki. Look. Ano, certain paniki to? No. This is a dry squid. So, huli to ng father ko. At magluluto nga ako ng ulam namin. At ipapakita ko sa inyo kung paano nakin pasarapin ang aking mga kakaibang luto. Ito luto ng mga charot lang. <laughs> Ito yung ulam namin ngayong tanghali. So magluluto ako ng squids, dry squids. Huli to ng aking brother. Hiwa-hiwain ko lang to ng maliliit. Tapos abangan nyo na lang kung anong gagawin ko. Alright! Masarap to guys. Abangan nyo. Yan guys, palalambutin mo muna natin yung dry fish. Pakukuluan muna para magmalambot bago natin hiwain mamaya. Alright? Mga 10 minutes lang bago natin palambutin ang ating squid pusit. Charan! Mga ka-living anywhere, tinadtad ko na nga ng maliliit yung ating dry fish kasi nilaga muna, pinakuluan para lumambot siya. Tapos yung gata, ayan, may talbos ako at mustasa. Kinuha ko sa farm namin. Sa likod ng bahay lang, pinaka-small farm. Tapos ito naman ay agituwa, ay pangpasarap. Siyempre, ready na ang ating Maggi. Tapos udong, tapos sita. Gigisa mo muna natin. Yan, ready na tayo dahil mapapasarap na naman tayo ng kain. Wait lang kayong mga ka-living anywhere. Guys, magigisa muna tayo ng bawang. Yan. Kasi susunod na natin ang ating squid. Ilagay na natin yung squid. Ay! Ayan. Gigisa lang natin. Halo-haloin. Ayan. Kailangan mahalo siya ng maigi para sumarap. Ayan. Ang bango-bango na niyo, guys. Ayan. Tapos, katapos igisa, lalagyan na natin ng water. Ayan na, nilagyan na natin ng water. Tapos ilalagyan na din yung sitaw para lumambot yung sitaw. And then, kailangan natin muna ihaluin lang guys.
Ayan. Palalambutin muna natin yung sitaw, silang lahat. Okay. Ilalagay natin yung udong. Lahat, ilalagay natin yung udong. Tapos halo-haloin lang na naman natin mamaya. Haluin na natin. Pag-share naman kung sino nagluto na nito, kung masarap talaga. Diba? Paki-comment, sino na ba nagluto ng ganito? Kaluto. Share nyo naman sa akin. Ayan. Ganyan, tingnan nyo guys. Ayan na, ilalagay na natin yung mga gulay-gulay dyan. Ayan. Oh, ilagay natin yung mga gulay-gulay natin. Ayan. Ilagay na natin yung gulay lahat. Matras lang tayo kasi mainit. Tapos halo-haloin lang na naman natin. Nangangamoy na yung gulay. Tapos sunod na, ilalagay na natin yung gata. Yan na yung gata. Ayan, perfect. Oh, diba? Perfect. Tapos, ganyan lang muna. Antay lang natin. Mga 15 minutes pa. Hala, ito na. Mga ka-living room, maglalagay tayo ng konting asin. Kasi malapit na maluto. Halo-haluin lang natin. Tingnan mo guys. Ang sarap. Nanunuot na yung sauce niya. Oh, sauce yung sabaw niya. Okay, comment naman guys kung sino nagluto na ng ito, ng dry fish, tas ginanito siya. Po ang ating nilutong squid na ginataan with noodles at mga gulay. Yan na nga guys, look. Wow. Kala mo mamahalin, mura lang yan guys. Ayan na, kakain na po tayo. Ready na ang aking rice. Kakain na kami.